Samantala, sa ikatlong araw ng 47th ASEAN Summit, patuloy ang mga diskusyon ukol sa pagpapaigting ng Timog Silangang Asya kung saan tinalakay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pambansang interes na malaki ang maitutulong sa rehiyon. Si Faith Santiago, una sa balita.
Isinagawa kasabay ng 47th ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia ang ika-26 na ASEAN Republic of Korea Summit, kung saan binigyang halaga ang matibay na kooperasyon ng ASEAN at Republic of Korea, partikular na sa larangan ng seguridad, ekonomiya at sustainability. Tinalakay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang intervention ang mga inisyatiba ng South Korea sa iba't ibang aspeto ng mutual relations, kabilang na dito ang cybersecurity, maritime cooperation, economic partnerships, micro, small and medium enterprises o MSMEs, people-to-people connectivity at environmental sustainability efforts na itinuturing niya na mahalaga para sa fast-changing na global economic environment. Buong puwersa naman ng ASEAN leaders at mga kinatawan ng bansang Japan, SOCOR at China para sa 28 ASEAN Plus 3 o APT Summit. Hinimok din ng punong ehekutibo ang mga kapwa niya leader at dialogue partners na paigtingin ang result-oriented initiative na malaki ang maitutulong sa mga residente ng bawat bansa. Binigyang importansya rin ni Pangulong Marcos Jr. sa ikalimang Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP ang pagpapanatili sa komprehensibong economic partnership ng bawat bansa para mapanatili ang stable na trade and investment sa Southeast Asia. Ibinahagi rin ng Pangulo ang kahalagahan ng paggawa ng konkretong aksyon para sa constructive diplomacy at pagrespeto sa international law. Tinanggap niya ang kasunduan sa pagitan ng Hamas at Israel para sa unang phase ng Gaza Peace Plan. Aniya, isa itong monumental step tungo sa de-escalation at pag-asa para sa mga apektado sa kaguluhan sa rehiyon. Sa naganap na 15th ASEAN United Nations Summit, hinighlight ni Pangulong Marcos Jr. ang malaking ambag ng ASEAN-UN Comprehensive Partnership sa pagsulong sa multilateralism at pagtugon sa transnational challenges. Nagpahayag din ng optimismo ang Pangulo sa implementasyon ng ASEAN-UN Plan of Action para sa 2026 hanggang 2030 na layong paigtingin ang rehiyon sa paraang pang-ekonomiya, kapayapaan at prosperidad. Samantala, binigyang pansin din ni Pangulong Marcos Jr. ang agresyong nagaganap sa West Philippine Sea sa 13th ASEAN-United States Summit kung saan nandoon din si President Donald Trump. Hindi man direktang binanggit ang bansang China, iginiit ng Pangulo ang pagkabahala ng Maynila patungkol sa dangerous maneuvers at coercive actions na nakakasagabal sa lehitimong aktibidad ng Pilipinas.
Sa West Philippine Sea. Unang beses ding pinuna ng Pangulo ang pagkilos ng China hinggil sa pagpapatayo ng Huangyan Island National Reserve sa Bajo de Masinloc na inaprubahan ng China State Council noong Setyembre. Patuloy na binigyang diin ng Pangulo na ang naturang mga aktibidad ay labag sa United Nations Convention on the Law of the Sea. Bagamat patuloy ang tensyon, nanindigan ng Pangulo na ang Pilipinas ay mananatiling firm, calm at resolute sa pagpapatupad ng adbokasiya sa implementasyon ng Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaUnasaBalita, Congress TV.